So may nagdala sa atin dito 2012 na Fiesta. Kila ma'am. So, kakabili lang nila last week eh. So, dami raw umilaw. Ito yung sinasabi ko pag bibili kayo sa marketplace. Daming issue. So, 2 linggo na sila nakabili. Ang bonding nila, eh, magpagawa na magpagawa. So, kinote daw sila 80,000 for the TCM. TCM. So, nakita nila yung video natin. Dinala nila rito. Sabi ko, reprogram natin. Labor and parts dun sa TCM eh 6,000. Taas pa ng clutch nyo.
Ganda.
Nagsashred yung ano niya. Sinisingil daw siyang 80,000. So, ayos ah. Tipid sila, ma'am. Check natin ngayon, test drive. No fix, no pay. So, syempre, habang kumakain, meron tayong dumating, dumulog sa ating tanggapan. Fiesta 2012. Pini-MS sa Shell. Siningil ng 27,000. Ayan, gawa na ngayon. So, uwi na sila, ma'am. Thank you.